Ayan. Muli na naman ako nakipagsapalaran at una kong natagpuan ay puting-puti na buhangin. Bagong linis yata dito yung mumol. At puting-puti, mumol o parrot fish. At ito, nakita ko uli. Isang kanuping. Ayon, tinamaan si kanuping. Malapad-lapad si kanuping. Oh, may tanda. Yung mga kapwa kong busero, iniikis nila, iniikot nila yan. Barabalingwa yan kung tawagin sa amin, tanda nila sa bahura na dinadaanan nila. At ito, isang sniper. Sipat, ayon, tinamaan si sniper. Ang tawag namin dito mga kabayan, sniper sa isda na ito. At lagi yan ang hahunting. Lagi isang tikal sa lupa, ay sa ano, sa bato. At ito, sos, ang laking pawikan. Bibidyoan ko siya. Sos, umatras. Yah, pagkalaki. Mayroon pang dalawang isda sa likuran niya. Paglilibangan ko na naman siya. Yun, medyo naglayo ako at ya, baka biglang lumangoy ay mabanggaan ako. Minsan kaya ay nabanggaan ako ng ganito ay. Yan, medyo naglayo ako kahit malayo ni malaki pa rin tingnan. Arna, ayun na, pinabayaan ko na. Hanap na lang ako ng iba. Yun. Sa ilalim na naman. Kanuping. Sipat. Ganda ng pagkakatago mo dyan ha. Sa ayon, tinamaan si Kanuping. Narigaluhan uli ng gitik. Sana grupo itong kanuping na ito. Ang kapal ng guling-guling. Pero okay na ito, wag lang yung kulapo at yung kulapo ay ang hirap. Pag mataas ang kulapo ay talagang wala kang makita. At ito, isang labahitagod. Sipat, ayon, tinamaan si labahitagod. Ay, nagitik. Hindi nakapalag.
Yung mga magpapa-shoutout dyan, magpa-shoutout na sa akin para maisabay ko dito sa aking pagbibidyo. At ayun pa, isang sniper uli, malaki. Sayon, nagitik.
Wow.
Sentrong-sentro. Mahigit 1 kilo ito. Kaya lang 120 ang kilo. Pagbilog ang buwan na 140 man at ito pa, meron pa. Kanuping uli, ayon, tinamaan na naman si Kanuping. Naubos ko rin yung isa shoutout ko. Nabitin ako ng pag-shoutout, mga kababayan. Kaya lang pag yung mahirap ang pangalan at apelyido, napirilipit ang dila ko ng pag-shoutout. Ayon pa, sniper, sipat, ayon, nagitik na naman uli. Ayos na yung pulso ko sa pana ko ah. Gabay na gabay ko na. Nakakagitik na. Lagi-lagi na ako nakakagitik. At ito pa. Sandungis. Ay, nilampasan ko ng dungis. Ayun pa, isa pa. Ito na lang at malaki. Yung isa ay maliit. Sipat. Katalikod ka pa ha, partida. Ay, sala!
Oh no!
<laughs> Pasaway kang dungis ka ha. Iniwas mo pa yung ulo mo. Kaligtas kalugod. Hindi ko na kinuha. At mabilis yung langoy na at ito na lang. Ayon, tinamaan ko naman sila bahitagod. Ayon, nagitik.
Perfect!
Ganda ng pagkakatama na naman. Hop, kasama ko. Ang lakas na maigi ng flashlight niya. Talo yung flashlight ko. At ito pa, may balbason. Kaya lang maliit. Lampasan natin, ito na lang isa. Kanuping. Ayon, tinamaan si Kanuping. Mas pinili ko yung malaki kaysa doon sa maliit. Isang kiluhin. 120.
Wow.
Hop. Dahan-dahan lang. Easy lang, huwag kang kabilis ng langoy. Para wala kang lipas.
Ayun pa, meron pa sa ilalim. Kanuping na naman. Sipat, kung magigitik, ayun, tinamaan. Medyo nagitik.
Wow!
Pumapalag pa siya eh. Noon. Yun lang pala yung huli niyang hininga. Yung pagpalag niya. Nagitik pa din. Ngayon season ng kanuping, talagang malalaki ng kanuping. At ayun pa, talagbago. Nag-iisa, sipat, ayun, tinamaan. Kaya lang di nakalampas yung pana na bungaw. Isa pa. Ayan, kalampas na. Napansin ko yung sulid na wala na lugod. Sayang. Ay, ayun, naroon yung asawa ng talagbago. Sipat uli. Ayan, tinamaan na naman. Tinamaan yung mag-asawa ng talagbago. Ganda ng corals. Ayun, pitik. Aba, ang ganda ng pangmerindalan mo dyan, aba to. Ayan, dampot ka agad sa akin. Yan mga kabayan, ang pagkain yan. Bato. Inuud-ud niya yung bato. Kaya siguro mabigat ang ganitong pitik. Pa, nasaan na kayo dyan? Pakita na kayo. At ako matyaga ako maglangoy. Ayon, talagbago uli. Dalawa. Ayon, nadubol. Uy, nakawala pa yung isa.
Oh no!
Sayang. Maabutan din kita. Ayan na. Yun, nakalampas na yung pana ko. Ayun, may dungis. Sipat. Ayan, tinamaan. Hanggang dito na lang po ang aking pagbibideo sa ilalim ng dagat at maraming maraming salamat po sa inyong panunood.